Sa isang malayong lupain, naninirahan sina Cinderella at ang kanyang dalawang kapatid. Masama ang pakitungo ng mga kapatid kay Cinderella at pinapagawa sa kanya ang lahat ng trabaho. Isang araw, namili silang tatlo at kay Cinderella pinahahawakan ng magkapatid ang bawat bag na napamili nila.
Kunin mo nga to. Di ko na maramdaman mga braso ko eh.
Sabi ng kapatid na si Cassandra, "Bilis! Sandosay ng tindahan pa ang pupuntahan natin." Nagpapasensya na lang si Cinderella. Maya-maya, may nakita silang pulubi na may punit-punit na damit. Nang lalapit na sana ang pulubi, sinungitan siya ni Jezebel.
Ugh, umalis ka nga sa daanan ko.
At naglakad na silang palayo. Ngunit hindi nakatiis si Cinderella at palihim na ibinigay ang isang bag sa pulubi. Tuwang-tuwa ang pulubi kaya't sinabi niya kay Cinderella, "Napakabuti mong tao, matupad sana ang mga kahilingan mo." Sa pagkakataong iyon, sinigawan ni Cassandra si Cinderella. "Ano bang pinag-uusapan niyo ng pulubing yan? Halika na, dali!" Tumakbo si Cinderella pabalik sa magkapatid.
Maggagabi na nang makauwi sila sa bahay.
Habang masayang sinusuri ng magkapatid ang mga damit na binili nila, napansin nila na may kulang na bag.
Nawawala ang isang bag. Sabihin mo, saan mo tinago yon?
Tanong ni Jezebel kay Cinderella. "Nakita namin kung paano ka makatingin dun. Ninakaw mo, no?"
Di ah, wala akong ninakaw. Eh di pinanakaw mo, ni hindi mo mabantayan ang isang bag.
Sinungitan nila siya ng husto, kaya ipinagtapat ni Cinderella na ibinigay niya ang bag sa pulubi. Galit na galit ang magkapatid na lalo nilang sinigawan si Cinderella. Sa sandaling iyon, may kumatok sa pinto. Ito ay ang gwapong prinsipe ng bansa. Tumingin ang prinsipe sa loob at sinabi, "Balita ko, taga rito ang babaeng tumulong sa pulubi." Nagtataka man ang magkapatid, sabi nila, "Ako yun!"
Nge, ako!
"Hindi, ako nga yun!" Aking prinsipe, alam ng buong bansa kung gaano ako kamatulungin. Habang nagtutulakan sila, nakita ng prinsipe mula sa loob si Cinderella na malungkot na nakatingin. Dahan-dahan siyang lumapit sa kanya. Hindi naiwasang sabihin ni Cinderella na siya ang tumulong sa pulubi.
Sinungaling siya, aking prinsipe. Huwag kang maniwala.
Hinawakan ng gwapong prinsipe ang kamay ni Cinderella.
Hindi siya nagsisinungaling. Alam kong ikaw yon dahil ang pulubing yon ay ako.
Napahawak si Cinderella sa kamay ng prinsipe ng may gulat at saya. Hinarap ng prinsipe ang magkapatid at sinabing, "Lagi kong itinuturing ang sarili ko bilang tao para sa mga tao, kaya naman nagpanggap akong pulubi." Yumukod ang magkapatid dahil sa kahihiyan. At mula noon ay namuhay ng masaya si Cinderella kasama ang prinsipe. Dahil ang lahat ng gumagawa ng mabuti sa mundong ito ay tiyak na magagantimpalaan.
Adisebaba.